Oh, bigay mo sa amin.
Panginig na si Bunbun.
Ganso trek. Yan.
Dawi, malaki to.
Kalahat.
Malaki to mga kadiskarte. Lubin sana makuha. And malapit na tayo sa katotohanan. Malaki yan. Huwag mong pigilan to, Dubon. Patakbuhin mo kaya. Ha?
Hindi naman siya hingi ng takbo eh.
Hindi ba? Buh, yan na. Nandiyan na sa ilalim yan. Mga kasama niyan. Dorado para.
Tambakol, sabi ko na eh. Ganso trek. Oh, bigay mo sa amin.
Panginig na si Bunbun.
Ganso trek. Hindi eh, ano nga, kung nandyan pa sa isda eh, kung wala na, di wala talaga tayong ganso. Hindi maglutang yun!
Di mapwersa eh. Pero 50 yan. May laban-laban yan.
Yung isa ko magaspang yun. Ay, hindi man natin sukat.
Ganda pala ng pain mo na yan.
Hindi naman natin sukat akalain na ano, ganito ang magapadawi.
Dumugan talaga ito, Bon. Oo. Ano na? Nasa ilang minuto na. Meron tayong 10 minuto. Kapag-aray.
Pana!
Wala nga. Saksakin ko.
<laughs> Pwede, pwede. Saksakin mo yan. Wala rin yan. Sa ano lang, mawawasak lang ang mga isda. Ayaw na magpaakyat ang potres.
Dapat talaga may tali ang ating ganso eh. Laki pala.
Diyos na nakakaalam yan. Kung ibibigay o hindi. Tadhana. Wala ah. Walang ganso. Laki to trek oh. Kita mo naman yan oh. Pabungol na yan daw. Hindi natin makukuha ito.
Ay, sus ko yan. Naiwan ang ganso doon sa isda kanina mga kadiskarte, no? Salamat po sa Diyos. So, abangan nyo pa yung susunod natin video mga kadiskarte. Lubin, saan makadali pa tayo?
Eh, sige, laban uli!
Woo, laban ulit. Kaya palayo tayo papunta sa laot. Salamat po sa Diyos.